Good day mga kasimple, tuturuan ko po kayo mga kasimple kung paano nga ba maglagay ng effect sa video mga kasimple at paano ito isi-save pagkatapos po nating ma-edit mga kasimple. Kaya hindi na po natin to patatagalin pa. Let's do it! So yun mga kasimple, pipili po tayo ng video mga kasimple na ating pong isasample. Ito po yung gagamitin natin mga simple. Ayan, tapos click po natin. Ayan, nandyan na naman si loading mga kasimple. Ayun, pumasok na sa baba. Tapos click po natin tong si X na walang silbi. Ayan. Ayan, tapos i-drag po natin mga kasimple ha. Ayan, tanggalin muna natin yung yellow. Ayan. Try natin i-play mga kasimple.
So ayan mga simple, nandito naman po tayo ngayon mga simple sa ating trabaho.
Ayun. Ayan. Tapos lagyan muna natin ng background music mga simple. Click natin tong music logo. Tapos dito sa gilid, hanapin natin yung songs. Ayan. Tapos hanapin natin yung background music mga simple. Yung palagi ko pong ginagamit na background music mga simple is itong funny background music. Ito mga simple oh. Ito po yung ginagamit ko karamihan mga simple or palagi po itong ginagamit kapag funny videos yung ginagawa ko or yung mga medyo kalukuhan. Ayan. Ayan mga simple, tumunog na mga simple no. Ayan, tumunog. Click natin tong plus sign mga simple, gagamitin po natin. Ayan, nasa baba na siya mga simple. Tapos click natin si X na walang silbi. Ayan, tapos hinaan natin mga simple nitong background music natin mga simple. Dito tayo sa mixer. Ayan, tapos lagay natin sa thirty percent lang mga simple kasi yan yung ginagamit ko palagi na adjustment, thirty percent. Ayun, tumama. Tapos click natin to. Tapos balik. Balik. Ang ginawa ko mga simple dito sa background music mga simple, dito po kasi siya nagsisimula na tumugtog dito banda. Pansin yung pula, dyan po kasi siya nagsisimulang tumugtog mga simple. Kaya gagawin natin, kakat muna natin to ating background music. Hanapin natin si gunting. Ayan, tapos trim left. Ayan. So yan mga simple. Ayan, drag muna natin to dito sa unahan. Oh, mali. Ito. Ayan. Tapos drag natin ulit. Ayan. Tapos palakasin natin tong volume o audio ng ating video mga simple. Mixer, tapos full natin, two hundred percent talaga. Ayan, tapos balik, oh, balik, tapos balik. Try natin play mga simple ha.
So ayan mga simple, nandito naman po tayo ngayon mga simple sa ating trabaho.
Ayun. Ayan. Sobrang lakas ng mga tugtog na saxophone.
So ayan mga simple, nandito naman.
Ayan. Sobrang lakas mga simple. Kaya hinaan natin ng konti. one hundred na lang siguro. Tingnan natin kung maganda ba yung kalalabasan. Ayan. Try muna natin mga simpleng i-play.
So ayan mga simple, nandito naman po tayo ngayon mga simple sa ating trabaho. Kung sa pagkakaalam niyo po mga simple, ang trabaho ko po ay tagabilang lang po ng sasakyan na dumadaan. Ayan mga simple, no?
Tapos maglalagay tayo ng effects mga simple dito banda.
Mga simple, ang trabaho ko po ay tagabilang lang po ng sasakyan na dumadaan. Ayan mga
Ayan. Lagyan natin dito ng effects mga simple dito sa logo. Tapos songs. Ayan. Tapos hanapin natin effects mga simple sa ito. Ito yung gagamitin natin. Ayan. Yan ilalagay natin mga simple. Ayun. Tapos X, balik. Ginawa ko mga simple ito kasing background effects na to mga simple. Dito po siya nagsisimula sa letter F niya. So ang gagawin natin mga simple, i-drag po natin. Ayan, lagyan natin dito sa pula. Ayan. Tapos try natin i-play mga simple ha. Kung maganda ba yung pagkakalagay.
trabaho ko po ay tagabilang lang po ng sasakyan na dumadaan. Ayan mga simple, no?
Oops, ayun.
Po ng sasakyan na dumadaan. Ayan mga simple, no?
Ayun.
Diba? Bilangin nyo kung ilan yung dumadaan mga simple.
Tapos maglagay tayo dito ng effects mga kasimple, no.
Simple.
Ayan, balik. Tapos play natin.
Mga simple.
Ayan. Maglagay tayo ng effects mga simple ha. Yung kwak-kwak na effects mga simple gagamitin natin ito. Ayun. Tapos plus sign, click natin. Tapos si X, balik. Ayan. Try natin play mga simple.
Bilangin nyo kung ilan yung dumadaan mga simple.
Ayun.
Pero hindi yung sasakyan yung bibilangin natin mga simple, yung gulong. Ay.
Ayan. Lagay din tayo ng effects dito mga simple. Ito yung lalagay natin na effects. Ayan. Ito yung gagamitin natin mga simple. Magandang effects to eh. Ayun. Tapos lagay natin. Tapos si X. Tapos X. Tapos dalawa itong effect gagamitin natin mga simple ha. Dalawang effects. Click natin ulit. Gagawin natin mga simple. Maglalagay tayo ng isa pang effects. Para malaman nyo na ganito pala yung mangyayari. Ito ha. Ayan. Gagamitin din natin yan. Ayan mga simple. Ano. Kanina mga simple dito sa letter F yung nagsisimula ang effects na to. Gagawin natin, i-drag po natin to.
Yan. Diyan banda. Try natin ha.
Yan ang bibilangin natin mga simple, yung gulong. Ayan.
Ayun, di ba?
Yung gulong. Ayan.
Medyo kailangan nating ilagay sa huli mga simple. Medyo hindi maganda yung pagkakalagay. Try natin. Yan, dito banda siguro. Try natin ulit.
Simple, yung gulong. Ayan.
Dun sa ayan na words mga simple, doon natin ilalagay. Doon natin ito timing mga simple, no? Yun, try natin dito banda. Maganda na ba yung kalalabasan?
Yung gulong. Ayan.
Ayun, tumama tuloy. Di ba? Dapat maingat po kayo sa paglalagay ng effects mga simple.
Yan ang bibilangin natin mga simple, yung gulong. Ayan.
Ayun, di ba mga simple? Dapat maingat po kayo sa paglalagay ng effects. Hindi basta-basta yung paglalagay ng effects. Dapat nasa tamang pwesto. Ayan. Ngayon mga simple, tutu-, eh, paano nga ba ito isi-save pagkatapos po nating ma-edit? So ganito lang mga simple. Halimbawa, tama na itong pagkaka-edit nyo. Pinapanood nyo yung buong video tapos gusto nyo na i-save. Ganito lang yung mga gawin nyo mga simple, no? I-click nyo po itong nasa taas, itong mga simple, oh. Itong arrow. Ayan. At ganito po yung lalabas mga simple. Ayan. Tapos may makita kayong save as video mga simple. Click po natin yan. Ayan. Tapos ganito yung lalabas mga simple. Click nyo po itong skip. Ayan. At yan mga simple, magsisimula na po yan na magsisave ng video. Antay lang po natin. Mabilis lang po yan mga simple, siguro mga isang taon. Ganun yung kabilis mag-save. Hindi mga simple, nakadepende po yan kung ilang minuto po yung video na gawa nyo. Kung medyo mataas, syempre matagal din matapos mag-save. Pero kung medyo hindi masyadong mataas, ay syempre madali din yung masasave. Ayan mga simple, malapit na. Antayin lang po natin. So yan mga simple, na-save na po. Ayan, yan yung makikita nyo. Diba? At paano nga ba yan mahanap idol? Saan po ba makikita na na-save na po ba? O totoo nga ba na-save na idol? Click nyo pa itong back mga simple sa cellphone ha. Ayan. Balik, tapos balik ulit. Ito yung lalabas. Nandyan po yung mga simple, no? Huwag nyo muna i-delete yung mga simple. Kailangan nyo muna matransfer yan. Kung meron kayong memory card, mas maganda masave nyo muna yan bago nyo i-delete. Para hindi po masayang at inyong paghihirap. Tapos click yung back ulit. Ayan.
Medyo hindi nag-back. Ano nangyari? Back ulit. Back ulit. Ayun. Nag-back na siya mga simple. Tapos hanapin na natin dito tayo sa file manager. Ayan mga simple. Tingnan natin sa video kung meron na nga ba. Ayan, itong nauna mga simple, itong K E M New Edit. Ito yung ginawa natin mga simple. Try po natin i-click. Tapos play video.
So ayan mga simple, nandito naman po tayo ngayon mga simple sa ating trabaho.
Ito na po.
Kung sa pagkakaalam niyo po mga simple, ang trabaho ko po ay tagabilang lang po ng sasakyan na dumadaan. Ayan mga simple, no?
Ayun, lumabas yung effects mga simple.
Diba? Bilangin niyo kung ilan yung dumadaan mga simple. Pero hindi yung sasakyan ang bibilangin natin mga simple, yung gulong. Ayan.
Ayun. So ayan mga simple, ganun lang po yung pag-insert ng effects at pag-save ng video. Sana meron kayo natutunan mga simple at sana sa muli nating pagkikita eh hindi kayo magsasawa na panoorin yung aking mga video kung ito'y kalokohan man at ito'y tutorial. Hanggang sa muli mga simple, time's up!